Guys, ang topic nga po natin ay sa Juan chapter 3 verse 31 to 36. Ang title po, ang mula sa langit. Ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa at nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Pinatotohanan niya ang kanyang nakita at narinig, ngunit walang maniniwala sa kanyang patotoo. Ang naniniwala sa kanyang patotoo ay nagpapatunay na tapat ang Diyos, sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagpapahayag ng mga salita ng Diyos, at walang sukat ang kanyang pagkakaloob sa Espiritu Santo. Minamahal ng Ama ang Anak at iniibig sa kanya ang kapamahalaan ng lahat ng bagay. Ang nananalig sa Anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi tumatalima sa Anak, hindi nagkakaroon ng buhay, nananatili sa kanya ang puot ng Diyos. So guys, ito nga po pala ay pumapatungkol po sa title po natin, ang mula sa langit, which is yung mga tagalupa daw po, pinapatotoo daw po nila yung tungkol sa lupa, which is yung mga kayamanan po na likas sa kanila, o yung mga gamit po, mga pinapahalaga nila, yung mga nararanasan po nila, which is tayo po yun. At yung nasa langit naman daw po, yung mga anghel, si Lord, ganun. Naniniwala daw po sa patotoo ng mga anghel. Hindi daw po tayo maniniwala. Siyempre, kapag gano'n naman po, di ba, kahit maka-encounter po tayo minsan ganun pala, anghel, siyempre hindi po tayo maniniwala. Ang tanging niniwala lang daw po sa kanya, ang Diyos at yung mga tumatanggap ng salita ng Diyos, which is yung mga anak daw po ng Diyos na nagpasakop sa kanya. At yung mga hindi daw po tumanggap sa anak niya ay kapopootan daw po ng Diyos. At yung mga tumanggap naman daw po sa anak niya ay tatanggap din po ng pagpapala at buhay na walang hanggan, which is si Lord po yun. So guys, salamat po. Ayan lang po ang aking liwanag tungkol po sa Juan chapter 3 verse 31 to 36. Thank you po guys. God bless po. Ingat po kayo palagi.